Magandang hapon mga idol. Naubusan tayo ng gas kaya tayo ay mangahoy ngayon.
Oh no!
Wala magtiis muna sa kahoy mga ka-idol dahil wala ang mahal ng gas. Naubusan ng gas kaya kahoy na lang muna tayo mga ka-idol. Mag-ipon muna tayo ng pambili ng gas. Pag nakaipon na, saka bibili uli. Kaya kahoy muna ngayon. Pasensya muna tayo mga ka-idol dahil gipit-gipit ngayon. Yun nga ang kasabihan, walang siyensya. Mabuti na lang may kahoy na pang suporta, na panggatong. Kung wala, mapipilitan tayong mangutang. Walang siyensya. Uy, yung mga nakasubok sa ganitong pamumuhay na kung minsan nauubusan ng gas. Comment naman kayo dyan. Mag-like at mag-share kung bago ka palang makakapanood dito sa aking video mga ka-idol. Kunting sipag lang tayo mga ka-idol. Sana huwag kayong magsawang manood sa aking mga video mga ka-idol. Mag-like lang kayo at mag-comment. Malaking bagay na sa akin yan mga ka-idol. Konting suporta sa akin mga ka-idol. Maraming salamat. Glad God bless sa lahat. Bye-bye.